Pare, tama na! Huwag mo na ilabas, pare! Huwag mo na ilabas!
Pare, wag yan, pare, wag yan.
Hindi ka, ano yan, baka sakali eh.
Wag!
Masipag mo talaga, pare, ah.
Pati ito pinag-ano na, na sinideline niya na.
Oo, ah.
Pare, pare.
Pare, meron akong ano, Elmer's Glue dyan. Kailangan mo ba?
Pare.
Ano pare?
Elmer's Glue, pare.
Puta, hindi pa kilala.
<laughs>
Pare!
Pare, dapat pare, pinapaano mo na yan sa iba, pare.
Pare, bagong bili yung daylight, pare.
Pare, hindi mo naman. Yeah.
Oh!
Salamat sa pagre-repair mo sa sasakyan ng, sasakyan ng tropa namin, ah.
Akin to, gagi.
Ay, kay, sa iba yan. <laughs> Sa iba, sorry.
Sinira mo nga eh.
So, ano ba nangyari?
Nalak, natanggal yung lock, pare. Pare!
Pare, dapat pare, pinapaano mo na yan sa iba, pare.
Pare, bagong bili yung daylight, pare.
Pare, hindi mo naman linya yan, pare. Pare!
Pare.
Pare, Joe, tingnan mo naman itong pare natin.
Walang budget.
Eh, nagtatanggal <laughs> ano dito, pare. Nagtatanggal ng ano dito, pare.
Pare, napakasipag mo talaga, pare, ah.
Pati ito pinag-ano na, na sinideline niya na.
Oo, ah.
Pare.
Pare, may, may mga ano, Walang, walang wala na
Kung tumawa, pare, baka idamay kita.
<laughs>
ba?
Ang malupit pa dyan, Jay.
Pare, may
Yung taga-ayos, naka-Rolex.
Naka-Rolex yung taga-ayos, pare.
Grabe naman yan.
Kuha mo ang screw doon para hindi ka mapahamak.
<laughs> Pare.
Ah.
Tingnan, pare. Uy, pare!
Eh, may ano tayo dyan.
Pare, natanggal, pare!
Pare,
Pare kasi hindi screw, pare.
Pare, pare. Pare.
pare, meron akong ano, Elmer's Glue dyan. Kailangan mo ba?
Ah, pare.
Ano, pare?
Elmer's Glue, pare.
Puta, hindi pa kilala.
<laughs> Hindi lala.
Ah, pare.
Pare.
Hindi pa kilala.
Nahihirapan na siyang ikabit. Mighty Band, meron dyan, Mighty Band.
Tape. Pare, tape kaya, pare?
Kaya yan, pare. Pukpukin lang yan.
Maestro ka, di ba? <laughs> Tali mo na lang.
Na ano kanina, pare eh. Na, oo, tumakas kasi sa M M D A, pare.
Nalog.
<laughs> Coding kasi, eh, napamili. Ayan, pare! Ayan, pare, mistro na, pare.
Yan, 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 yan.
Ayan, pare. Ayan, pala naman eh.
Pare, oh, ipit mo lang yan, pare. Kaya naman yan, pare.
Pare, para lang umipit, pare.
Ipit lang na.
Teka lang. Teka lang, pare. Cancel ko lang, pare.
<laughs> Wag, pare! Parang di ka mabiro eh. Pare, wag.
Ikaw lang, pare.
Teka lang, pare, ha. Tingin ko kaya ko i-cancel, pare.
Pare, ipita mo, pare. Okay na ba ito, pare?
Ito na, pare. Kausap mo na si ano.
<laughs> Ah, pare, pare nga, pare. Pare.
Pare, gano'n lang yan, oh.
Pare, nahirapan na ako, pare. Wag, pare!
Ay, hindi ba?
Nahirapan, pare.
<laughs>
Tama.
Wala naman sisirain, pare.
Sorry, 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 pare. Ano, pare?
Pare, may...
Kaya pa yan, pare?
Pare, pare yan. Pare, pinapawisan ka na, pare. Para nasa critical tayo, ah.
Paano ba yan? Paano ba yan?
<laughs>
Eto naman si paano ba yan? Pati na nasa ko.
Oh, pare!
Pare, hanap lang ako ano, pare.
Pare, glue, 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 pare, glue.
Hindi, wag group.
Pare, na, nailaw na, pare!
Pare, may diban lang yan, pare.
Pare, nailaw na! Ayos na!
Ayos na, pwede na yan.
Pwede na!
Pwede, pwede na yan.
Pwede na!
<laughs>
Pare! Pare! Pare, wag yan! Pare, wag yan!
Hindi ka, ano yan, baka sakali eh.
Wag! Pare, masisira, pare! Pare! Ayos na, pare! Nailaw na!
May lighter ka? May lighter ka?
Ay, lighter daw, pare! <laughs> Sabi ng pare!
Pare, okay na to pare? Hindi na to matatagal?
Okay na yan, pare.
Hindi, hindi pa pare.
Ah, hindi ba?
Hindi pare.
Ipitan kaya natin ano, pare, ano, tissue na lang pare. <laughs>
Isang lubak nga, isang lubak, hindi matatanggal.
Sa lubak daw.
Ah, isang luwang na pare.
Hinahamon ko.
Sa lubak daw.
Naman pare.
Lods, hinahamon ka, Lods.
Pwede nang arborin niya pare.
Pakitaan mo nga, Lods.
<laughs> Jowo, arborin na daw, Jowo.
Ah, ah, sige, arborin mo na. Huwag mo na idamay. Walang damayan.
Concern lang kami para malam namin kung matibay na eh.
Ah, yun pala eh. Ano?
Magiging concerned din ako sa'yo mamaya pag di ka makauwi.
Pare, wala.
Pipirmahin mo kabira mo pare.
Pare, wala, wala, wala yata tayo pare. Wala kukuha pare, paikot-ikot na tayo. <laughs> Naipit pare.
Okay na, sir.
Ano ba tayo mga kagamitan dyan, sir?
Sa loob to pare.
Hindi na ba kaya?
Hindi na kaya pare.
Sa'yo?
Gusto mo samahan na lang kita. Diyan muna ako sa likod mo. Gaganyan ko muna.
Four K? Hindi.
Hawakan ko na lang habang mandar.
Oo nga, kaya nga.
Hindi, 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 hindi.
Hawakan na lang.
Sabi ko nga muna habang umaandar siguro.
Pare, mahirap yan pare.
Ha?
<laughs> Mahirap yan pare.
Hindi, hindi, para hindi matanggal ba? Ito, ganyan oh, ganyan oh.
Ay, hindi, si Kuya ano. Kuya, peram nga ako ng screw sa tools ni Jem.
Pwede ba? Ganito na lang ako habang umaandar.
May tools yan.
Ah, may tools yan.
Habang umaandar ka, ganito na lang ako.
Sa hindi. Ayun, nandun. Sa ilalim. Sa ilalim ng ano.
Sa ilalim. Ay pare, nakuha na pare.
Sa loob. Yung sa...
Pare, ganyan na lang daw siya pare.
Kaya nga, ayaw niya eh. Grabe, ang galing din ng Raptor, no? Na andito sa Embol, no?
Transformer yan eh.
Pare, para Lego pare ah.
Ah, tangin na, oh. Lods, oh, transformer daw, oh. Ay, pakitaan mo na nga yan.
Bal- balasahin mo na to.
<laughs> Pare.
Pare, balasahin mo na to, pare.
Pare, balasahin mo na pare. Meron ng ano.
Pare, balasahin mo na to, pare.
Pare, meron na. Balasahin mo na. Oh, pare!
Huwag mo ginaganyan yung bossing namin. Bossing yan. Bossing!
Pare! Wag!
Ayan na.
Oo, ah, ah. Oh, diba? Nagbabago.
Ano, tape na lang, tape na lang pare.
Ayo.
Anong uwa?
Pero, Yero!
Anong uwa?
Nagbabago.
Kilala nito.
Ang galing!
Yero, bossing namin yan, boss! Magpakilala ka nga, uuwa-wa daw. Boss!
Pare!
Boss, ang sama ng tawag sa sasakyan mo, uuwa-uwa.
Ano, mas demonyo to, mas, mas demonyo to sa akin.
Oo. Boss, may bago ng L S, hindi
Sabi oh.
Pare!
na ikaw.
Hindi na ako L S.
Boss, uuwa-uwa daw yung sasakyan mo.
Siya na.
Gagi, tinitira ka nito, harap-harapan.
Huwag naman ganun, pare. Pag ganun, pare.
Pare! Ay, gano'n pare.
Tropa yan, tropa yan, pare. Ano lang yan, konti problema lang yan. Isang...
Isang sipa lang yan eh, kayo naman.
Uy, sipa naman, grabe naman. Parang ginawa mo naman pag taga-sipa lang yan.
Pare, bulo na mo na pare.
Ay, pare, huwag nga. Uy, huwag mo na ilabas yan, pare. Huwag mo na ilabas, pare.
Kakain ko lang eh.
Sige na, huwag mo na ilabas. Pare, tama na! Huwag mo na ilabas, pare! Huwag mo na ilabas!
Wala nga ilabas, no?
Ah, wala ba ilalabas? Sorry.
Pare, pare. Pare, tagal yata ng screw pare.
Naghahanap pa ng ano. Pare, pawak, pare.
Screw lang pare, kaya namin to.
Screw, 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 screw.
Cruz, Cruz.
Airdrop sa amin, airdrop mo sa amin yan ah, content na.
Nakuha na, nakuha na, nakuha na. <laughs>
Kuya, airdrop niya sa atin. Pwede ba yun?
Ano ginagawa mo?
Screw, ah, wala pala. Airdrop niya sa atin, kuya.
Doon pala.
Pare, ano? Dudukutin ba pare?
Ano pare, wala kami content, airdrop mo sa amin yan.
Umaga pa pare ah.
Natatayo ako pare. Saan may C R dito?